Sangayon mo ba kayo sa sinasabi ng Iglesia ni Cristo na sila lang daw maliligtas tap- tapos tayo daw hindi?
I should say that it is a bunch of stupidity. Hmm? Huwag kayong magagalit, baka may Iglesia ni Cristo rito. Impertinenteng salita yun na sila lang ang maliligtas. Alam mo kung bakit? Eh, nung nineteen twelve, wala pa namang Iglesia ni Cristo. De lahat ng tao noon, na impyerno na, ganon. Ha? At ngayon, di naman pa sila nakakarating sa lahat ng sulok ng mundo. De lahat ng tao hindi nila marating, impyerno rin. Alam mo, minsan may ganung pagkakataon sa Biblia na ang paniwala ni Elias, siya lang ang sa Diyos, wala nang iba. Sinaway siya ng Diyos eh. Ate, mga babasahin natin.
Hindi itinakwil ng Diyos ang kanyang bayan na nang una pa'y kinilala niya. O hindi baga ninyo nalalaman ang sinasabi ng kasulatan tungkol kay Elias? Kung paanong namamagitan siya sa Diyos laban sa Israel na sinabi, Panginoon, pinatay nila ang iyong mga propeta, giniba nila ang iyong mga dambana, at ako'y naiwang nag-iisa.
Oh, mag-isa na lang ako, Diyos, sabi ni Elias. Nananalangin sa Diyos. Pinatay nila ang mga propeta mo, giniba pa nila ang mga dambana mo, mag-isa na lang ako naiwan dito. Anong sagot ng Diyos?
Datapwat ano ang sinasabi ng kasagutan ng Diyos sa kanya? Nagtira ako sa akin ng pitong libong lalaki na hindi nangagsiluhod kay Baal.
Baka hindi mo kilala, kapatid, si Propeta Elias. Si Propeta Elias yung nanalangin sa Diyos na wag uulan, apat na put dalawang buwan hindi umulan. Napaka-tuwid na tao niyan si Elias. Pero nung mag-akala siyang siya na lang ang mag-isang natitiran sa Diyos, at puro masasama na lahat ng tao, sinaway siya ng Diyos. Elias, hindi ka nag-iisa. Meron pa akong natitirang pitong libong lalaki na hindi pa lumuluhod kay Baal. Si Baal isang idol ng mga pagano, niluluhuran. Akala ni Elias siya na lang ang isa pang nat, isa na lang natitira. Hindi, meron pang pitong libo na hindi na lumuluhod kay Baal, sabi ng Diyos sa kanya. Kaya, kung si Elias nagkamali bilang propeta na ng Diyos, nagkamali pa dun sa kanyang prediction na siya na lang mag-isa. Eh, ito pa kayang mga Iglesia ni Cristo, hindi naman mga propeta ng Diyos yan. Hmm. Sabihin mo, kayo lang ang maliligtas. Lalabas naman ang nasa langit, puro Pilipino. Ha? Napakakitid namang masyado ng kaisipang maniwala sa gano'n. Pero mo, napakyaw na nila langit, sila lang maliligtas. Kasakiman yun, napakamaling aral nun. Alam mo, malaking pagkakalusot sa batalan ni Mister Manalo yung aral na yun. Kasi, alam mo, kahit saan lugar ng mundo, may mga bata, di ba? Yung mga bata, maliligtas yun kahit walang relihiyon eh.
Mga bata, sa Diyos yan, sabi ng Biblia. Walang kasalanan yan na malalaki, kaya dadalhin ng Diyos sa langit yan. nineteen.
Datapwat sinabi ni Jesus, "Pabayaan ninyo ang maliliit na bata, at huwag ninyong pagbawalan silang magsilapit sa akin, sapagkat sa mga ganito ang kaharian ng langit."
Hmm. Sa mga maliliit na bata ang kaharian ng langit. Tapos pag hindi naanib sa Iglesia ni Cristo, hindi maliligtas. Paano aanib sa iyo yung mga Rusyanong bata? Eh nabubuhay yun sa isang communist country. Paano yung mga batang Ismi, Muslim? Yung mga batang M N L F, batang M I L F na walang kamalay-malay sa relihiyon. Yung ba sa impyerno na lahat yun mapunta? Hindi totoo yun. Kaya mali yung paniniwala na yun na Iglesia ni Cristo.